Sa isang maliit na barangay sa Santa Rosa, may pamilyang nakaranas ng wagas na pagmamahal sa kanilang ina at lalo na sa kanilang ama. Subalit, ito ay nagbago dahil ang kanilang ama ay nalulong sa masamang bisyo, naging lasinggero at higit sa lahat naging makasarili.
Now this is my side. Listen, look and listen and learn.
Ano po, tay? Sino ka? Umalis ka dito, wala akong pakialam sa'yo.
Tay, bigyan niyo po ako ng pera para pambili ng pagkain.
Sabi nang wala eh.
Ano ka ba? Ano bang ginagawa mo? Ano ba pumasok sa kapatid mo? Bakit ka lumapit sa ama mo?
Huwag kang lumapit sa akin. Umalis ka. Hindi kita anak.
Wala ka talagang hiya! Pangit! Huwag ka mag-alala, anak. Dadalhin kita sa ospital.
Dinala na nga ni Bea ang kanyang anak na si Robert at habang nasa ospital sila ay nakahanap naman si Bea ng abogado na matalino at magaling na abogado. Lumipas ang ilang at pumunta sila sa korte kasama ang kanyang ama at ang kanyang abogado. Idineklara ng korte na ang ginawa ng kanyang ama sa kanyang anak ay mali at siya ay nagkasala. Siya ay kinasuhan ng child abuse at siya ay maaaring makulong.
Oh, Bin.
Nagkukumpara yung ate sa bunso sa gawaing bahay.
Ate, ate, ate! Halika dito, tulungan mo ako maglinis ng bahay.
Maya na po, itay, naglalaro pa ako.
Bunso, halika dito, tulungan mo ako maglinis ng bahay.
Sige po, itay. At tinutulungan ng bunso ang kanyang itay sa paglinis ng bahay. Tapos na po, itay.
Maraming salamat, Bunso.
May isang nanay nagluluto at tinawag yung ate para tumulong yung gawaing bahay. Pagluluto. Ate, tulungan mo daw ako sa pagluluto. Mamaya na po, inay. Naglalaro pa ako. Bunso, may ginagawa ka ba? Wala po, inay. Halika muna, tulungan mo daw ako. Sige po, Ano pa ginagawa ng ate mo? Ba't ang busy niya? Nagsiselfon po siya, inay.
Before you think, after you post, uh, before you post, you post before, basta after. You think the post, ana ba, you think una-una ay mong i-post kung maayo bag dili.
Ate, halika nga dito. Ano yun, Nay? Pwede mo ba walisin yung doon o yung basura? Sige po, ma'am. At natuto na yung ate sa kanyang maliit na ginawa.
Yun lang po, maraming
At doon na po yung natatapos, sir.
Kumusta naman?
Kaluoy sa Ginoo na priso ra gyud.
Pangawat patuod mo.
Alangan mahal kay ang kilo sa bugas, litse. Wala may kapalit.
Bugas na lang unta to imong gipalit.
Hoy, mugi nang nangawat ko. Aron naay kwarta para makapalit ko og bugas para nimo. Kabalo ba ka tagpila ang kilo sa bugas ron? Bugas ron perti na kamahal.
Unya karon kay napriso naman ka, unsa man pagbirada nimo? Tugnaw na ra ba kaayo kay September na karon, wala na ko'y kanulong.